Hi guys! Ito na naman, manood tayo ng bagong business. Siyempre, maghugas-hugas na naman tayo ng kamay. Ayan, balutin natin yung itlog ng patatas. Ito nga pala yung binabad na sliced bread o pan sa Tagalog. Ayan. Binabad niya na, tapos yan, dalawa yan, pagpapatungin mo, tapos bibilog-bilogin mo palang ganyan. Ganyan pala yun. Oh, ayan, bilog na. O, lagay mo daw dyan. Tapos, gawa ka ulit. Itlog tsaka patatas, balutin mo sa pan na nilagay sa tubig. Tapos, gaganyanin mo. Masarap kaya yan? O, ayan na. Siyempre, alam nyo na kung saan galing yan. Paborito nating bansa. Magaling sa pagkain. Ayan. Magaling silang gumawa sa pagkain. Alam nyo na kung saan bansa yan. Yung ganyan lang, bibilog-bilogin nyo lang paulit-ulit. Oh, ayan na, ang dami oh. <laughs> Ang galing ah. Tapos, ipiprito nyo. Oh, ayan na, bagong business. Masarap kaya yan? Ayan, yung patatas oh, bibilog-bilogin mo lang na ganyan oh. Silalagay mo dun sa harina. Ganun lang yung kadali. Oh, diba? Oh, ganun oh, masarap yan. Oh. Ayan na, naprito na, parang kwek-kwek. Yummy! Na si Manang. Titinda na siya. Bili na daw kayo. O, kumuha na si... Ay. Titinda pala ni Kuya. Ay, ganun. Meron pa yun. Ipiprito-prito pa yung ano, harina. Ang galing ay. Ah, parang paano po. Ay, ano parang... Ano ba yung tawag dyan? Oh, ayan na. Oh, ayan na daw. Kain na daw kayo. Oh. Oo nga naman. Eh, anong gagawin pa niya dun? Papainit pa ulit? Ay, oo. Papainit pa ulit. O, gayahin nyo, business. Bagong business, masarap yan. Oh. Ay, ang galing naman. Ay, may, ay no, mantika. Ay, oh, masarap yan. Oh, piprito pa. Ang galing ay. Masarap nga to. Magaya nga. Ang galing, no? Pan lang tsaka itlog na may ano, patatas. Yan na pala yun.
Ano kaya yan? Ah, binudburan niya ng ingredient. Oh, mahilig talaga sila sa mga ingredient na mga ganyan, no? Mga dahon-dahon tsaka mga sibu-sibuyas na fresh. Kaya mababango sila eh. Kasi sa kinakain nila. O, ayan na daw. Kumain na daw kayo. Ay, ang ganda. Para ka lang ano, oh. Ang ganda. Parang pitsa na ewan. Ayan na si kuya, yung nagtitinda. Mag-asawa siguro to.